Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Aries, malinaw ang iyong paninindigan sa tama at mali. Ang iyong kasipagan at integridad sa trabaho ay patuloy na nagbibigay ng matatag na pundasyon sa iyong hanap buhay. Ayaw mong makisangkot sa anumang gawain na may halong pandaraya, at kapag may nararamdaman kang masamang intensyon mula sa iba, mabilis mong iniiwasan ito. Sa pamilya, mataas ang pagpapahalaga mo sa respeto at kaayusan, kaya't hindi ka komportable sa magulong usapan o negatibong salita. May pagkahigpit ka pagdating sa prinsipyo, at mas gusto mong umiwas sa mga taong palotos o sobra kung makisuyo. Sa kabila nito, handa ka pa ring magbigay tulong sa mga mahal mo sa buhay kung kinakailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran sapagkat ang mga pangyayari maaaring dumating ng biglaan, laging mag-ingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Taurus, ikaw ay simbolo ng kasipagan at dedikasyon. Sa trabaho, hindi ka basta-basta natitinag at sinisiguro mong matapos ang lahat ng maayos at walang kapintasan. Mahalaga sa iyo ang marangal na paraan ng pagkita ng pera, at naniniwala kang anumang bagay na nakuha sa maling paraan ay babalik bilang pasanin. Sa bawat hakbang, iniingatan mo ang iyong reputasyon at ang kapakanan ng pamilya. Mas pinipili mong magtrabaho ng mag-isa kaysa malagay sa sitwasyong puno ng intriga o maling gawain. Tahimik ngunit epektibo ang iyong estilo, at mas gusto mong kumilos kaysa magsalita. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran sapagkat ang mga pangyayari maaaring dumating ng biglaan, laging mag-ingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Gemini, dala mo ang mahabang pasensya at kakayahang mag-adjust sa iba, ngunit malinaw ang iyong hangganan. Kapag ang isang sitwasyon ay hindi patas, hindi mo ito palalampasan.
Pinahahalagahan mo ang tahimik at maayos na kapaligiran upang magampanan ng maayos ang iyong mga gawain. Maingat ka sa pagbubukas ng iyong personal na buhay sa mga bagong tao, at mas gusto mong maging mapanuri bago magtiwala. Sa trabaho, mas epektibo ka kapag walang istorbo, kaya mas pinipili mong magtrabaho ng mag-isa. Sa kabila nito, marunong ka ring magdala ng kasiyahan sa paligid kapag nasa tamang sitwasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran sapagkat ang mga pangyayari maaaring dumating ng biglaan, laging mag-ingat. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Cancer, ikaw ay taong may isang salita at hindi natitinag sa iyong prinsipyo. Mas gusto mong tahimik ngunit epektibo ang kilos, at hindi mo pinapayagan ang sino mang guluhin ang iyong kapayapaan. May tapang kang itama ang mali, ngunit ginagawa mo ito sa maayos na paraan. Sa trabaho, organisado ang iyong pamamaraan at hindi mo hinahayaang sumabay ang pagkakamali sa daloy ng iyong gawain. Pagdating sa pag-ibig, hindi ka madaling magselos at mas pinipili mong magtiwala kaysa maghinala. Sa pamilya, inuuna mo ang kaligtasan at kapakanan ng bawat isa, naniniwala kang ang positibong enerhiya mula sa kasipagan ay magdadala ng swerte sa inyong tahanan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran sapagkat ang mga pangyayari maaaring dumating ng biglaan, laging mag-ingat. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Leo, malinaw ang iyong pagpapahalaga sa marangal na pamumuhay at tamang paraan ng pagkita ng pera. Ayaw mo sa magulong usapan at mas gusto mong tapusin ang gawain ng mabilis at tahimik. Sa trabaho, iwas ka sa walang saysay na usapan at inuuna ang resulta kaysa palabok. Sa pamilya, masigasig ka sa pagbibigay ng sapat na pangangailangan at nutrisyon, dahil para sa iyo, ang kalusugan ay pundasyon ng kaligayahan. Maingat ka rin sa pera at tinitiyak na may reserba para sa kinabukasan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran sapagkat ang mga pangyayari maaaring dumating ng biglaan, laging mag-ingat.
Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Virgo, ang iyong disiplina at integridad ay patuloy na magiging gabay upang mapanatili ang kaayusan sa trabaho at tahanan. Maingat ka sa bawat salita upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan at pinapanatili mo ang positibong enerhiya sa paligid. Handang-handa kang harapin ang mga hamon, ngunit alam mo rin kung kailan dapat mag-ingat upang hindi masaktan ang mga mahal mo sa buhay. Sa aspeto ng kalusugan at pamilya, maalaga at maasikaso ka, laging inuuna ang kapakanan ng iba bago ang sarili. Sa usaping pera, praktikal ka at inuuna ang pangangailangan kaysa luho. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran sapagkat ang mga pangyayari maaaring dumating ng biglaan, laging mag-ingat. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Libra, ikaw ay kilala sa masigasig at masipag na pagtatrabaho. Ginagamit mo ang iyong talino upang gawing mas magaan at mas maayos ang bawat gawain. Maingat ka sa pagpili ng taong pinapayagan mong pumasok sa iyong personal na buhay, sapagkat naniniwala ka na hindi lahat ay dapat pagkatiwalaan agad. Tinutupad mo ang iyong mga pangako at hindi ka basta-basta bumibitaw sa responsibilidad. Kahit may dinadalang suliranin, marunong kang maghiwalay ng trabaho at personal na buhay upang manatiling maayos ang lahat. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran sapagkat ang mga pangyayari maaaring dumating ng biglaan, laging mag-ingat. Scorpio, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Scorpio, dala mo ang mahabang pasensya at dedikasyon sa anumang ginagawa mo. Ang pamilya mo ang iyong lakas at inspirasyon, kaya't bawat hakbang ay para sa kanilang ikabubuti. Masinop ka sa gamit at hindi ka basta-basta gumagastos kung hindi kinakailangan. Maingat ka rin sa pananalita, iniiwasan ang labis na emosyon na maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Sa usaping pag-ibig, hindi mo tinatangkilik ang panunukso o mga biro na walang respeto. Para sa iyo, ang tunay na pagmamahal ay nakaugat sa tiwala at pag-unawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran sapagkat ang mga pangyayari maaaring dumating ng biglaan, laging mag-ingat.
Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Sagittarius, likas ang iyong tapang na may kasamang mahabang pasensya. Hindi ka madaling lokohin dahil matalas ang iyong pag-iisip at mapanuring mata. Sa trabaho, handa kang harapin ang mahirap na gawain at hindi ka umaatres sa hamon. Maingat ka sa paggawa ng desisyon at hindi ka padalos-dalos sa pagtitiwala sa iba. Pinipili mong kumilos ng may direksyon, iniisip ang pangmatagalang epekto kaysa sa panandaliang pakinabang. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran sapagkat ang mga pangyayari maaaring dumating ng biglaan, laging mag-ingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Capricorn, ikaw ay may pusong mapagbigay, lalo na pagdating sa pagtulong sa trabaho upang matiyak ang matatag na kabuhayan. Hindi ka nagmamadali sa mga gawain at mas gusto mo ang isang maayos at organisadong kapaligiran. Ayaw mo ng mga pag-uusap na puno ng kayabangan at mas pinipili mong makisalamuha sa mga taong may respeto at maayos ang asal. Sa pamilya, inuuna mo ang kanilang kapakanan at madalas mong isakripisyo ang sarili mong oras para sa kanila. Tahimik ngunit masinop kang kumikilos, at bihira kang makialam sa bagay na wala sa iyong sakop. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran sapagkat ang mga pangyayari maaaring dumating ng biglaan, laging mag-ingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Aquarius, hindi ka basta-basta nagpapalagay ng tiwala sa iba. Sa trabaho, mahusay kang magplano at laging isinasaalang-alang ang pangmatagalang resulta ng iyong mga desisyon. Masipag at masigasig ka, at sinisigurong maayos ang bawat detalye bago tapusin ang gawain. Maingat ka sa pananalita, pinipili mong maglabas ng mga salitang may positibong epekto. Hindi mo pinapansin ang selos, sapagkat naniniwala ka na ang tiwala ang pundasyon ng isang relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran sapagkat ang mga pangyayari maaaring dumating ng biglaan, laging mag-ingat.
Pisces, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Pisces, ipapakita mo ang iyong tapang at hindi ka basta-basta napapapayag sa mga bagay na labag sa katwiran. Sa trabaho, inuuna mo ang maayos na pagtatapos ng gawain kaysa makisangkot sa walang saysay na pagtatalo. Ayaw mo sa mga transaksyong may bahid ng panlilinlang, dahil alam mong bawat maling hakbang ay may kapalit. Sa pag-ibig, hindi ka sang-ayon sa pagmamalabos o mga biro na nakakasakit, mas pinahahalagahan mo ang respeto at katapatan. Sa pera, hindi ka madaling madadala sa panunuhol o anumang uri ng pandaraya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran sapagkat ang mga pangyayari maaaring dumating ng biglaan, laging mag-ingat.